Grabe, kar kargadong ano, Wilmar Elisha three. Yan, kadadaong ng mga kaga oh. Dami agad sa lubong ng mga maliliit na trolley ah. Dami isda sa harapan oh. Kargadong kargado. Dito nagbaba naman Rubilin. Rubilin uno. Daming huli niyan. Tonelada yan pag ganyan na ang itsura ng bangka oh. Abot sa waterline. Namumuti ang ano daw, estero oh. Nakakuha na, naka-cooler na. Grabe, ilang cooler yan. Malamang meron pa sa storage yan. Dami. Ayan mga kagaw, magandang hapon. Nandito na naman tayo sa, ano, sa Dinahican Fishing Port. At yan, uh, maghihintay tayo ng mga binababa dahil uh, parating nga pala yung bangka nila pinsan. Yung R M J Ahaba. Inaantay natin at magbababa sila ng mga tuna ngayon. Ayan, sakto naman dumating tong ano, tong bangkang Wilmar Elisha three. Yan, daming huli oh. Oh. Kargadong kargado. Kadadaon lang yung mga agaw, tapos salubungan agad ng mga tao. Yung mga hornal, mga kargador. Ayan, dami oh. Ayan, nagbaba nga pala doon sa ano, sa pantalan nyo, ano, yung Rubilin uno kanina siguro. Daming tao doon ay. Ilan lang bangka nandito. Kunti lang din na isda. Oh, halos. Halos walang isda dito sa ano, sa port. Malinis na malinis oh. Hindi abala ang mga tao. Kunti lang. Ayan, pagbaba sigurado nitong ano na to. Ayan, pagbaba niya mga yan, sigurado abalang-abala ng mga tao dito. Kagulo na naman yan. Ayan, magandang paggabi na mga aga. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang paghahakot po ng mga ano dito. Ng mga isda. May huli pa rin po na ano ng bangkang Wilmar. Marami na sila na ibaba mga aga. Andun oh, tambak na dun, kamada na sa loob. Ayan oh. Andiyan na.
Ah, uh, nandito na nga pala mga kaaga, ano, inaantay natin. Oo. Ayan ang ating inaabangan, yung pagdating ng bangkang Ahaba. R M J Ahaba, oh. Ayan ah. Padating na sila. Yan ang baba ito ng tuna mga kaaga, ating aantayin. Puno ang balsa. Ayos. Ayan na, palapit na.